So guys, maaraw ngayon kaya mangunguha ako ng dahon ng laurel tapos ipapatuyo ko para may magamit. Kasi sobrang mahal ng ano dito eh, laurel. Yung sa ibang lugar dito wala daw laurel. Kaya ano, mangunguha tayo. Tapos papatuyuin natin ng ilang araw. Andito lang pala guys sa ano, sa harap ng bahay ng laurel. Ayan. So dapat ata yung mga ano eh, magulang na na dahon. Mga magulang na dapat yung ipapatuyo. Hindi ko lang alam kung ito rin ba yung puno ng paminta. Parang hindi eh. Laurel. Ito lang ata. Okay na siguro to. Pero damihan ko na. Para ano, sabay-sabay matuyo. I love you. Damihan na natin guys. Ang kunat naman ng ano nito.
So, ito na. Yung na-harvest natin. Okay na to. Dami na to. Harvest na lang ulit. Tapos, papatuyuin ko siya ng ilang araw. Sobrang dapat ano, try natin. So, ilang araw na naman, ilang weeks na naman hindi nagdamo. Kaya, ayan, malalaki na naman yung mga damo. With matching flowers pa guys, so, mga damo nila dito. Diba? Nakaka-amaze. Ayan. Mga damo na may mga flowers. Dito lang din sa harap ng bahay ito. Yung mga puno na yan, magaganda daw yung mga bulaklak niyan dati. Pinutol lang ng ano, may-ari ng bahay. Ewan ko bakit pinutol. So, tatalian na natin para maisabit na natin. Ganito lang yun. So, ito guys, pwede na natin isabit siguro to. Kasi, maano naman yung araw dito. Ayan. Siguro mga 1 week to bago siya tuluyang madry. So, yun din yung kagandahan dito sa lote nung may-ari ng bahay kasi meron siyang ano, laurel. Hindi na kailangan bumili. Kasi mahal daw eh, sabi ng mga bumibili. So, ang ganda-ganda lang ng ano ngayon, araw. Ganda ng, ayun, nakapaglaba na si ate, yung mga housemate namin. So, ayun lang. Pinakita ko lang guys na may mga laurel, may mga libre din dito. Like yan, dahon ng laurel. Kailangan mo lang talagang ipatuyo siya. So, bye-bye!